Ayan, sa kumusta kamong tanan dara? Karon itudlo nako sa inyo kung unsaon pag-download og music videos na libre lang. Okay, libre raman atong gusto. Mao na ni itudlo nako sa inyo. Una, kinahanglan nato wifi. Sunod ay download nato sa apps. Kung iPhone user ka, i-download nato ang documents. Documents, download na nato ang mga bashes. So ako kay na-download naman nako, mao na ni ang documents, ang itsura niya. So mao na siya ang documents. Sunod ay sa YouTube tayo. Sa YouTube, pangitaon nato ang mga sounds na gusto nato. Ako kay ikaw ug ako, ikaw at ako, mao na ni siya. Pag human na, i-open nato siya, i-open at makita nimo diha ang share, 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 share. Pinduton nato ng share. Pag human na pindot ng share, is pinduton nato tong copy link nga copy link. Pag human mo adto ta sa documents, sa documents. Sa documents, pangitaon nato ang save from net. Ay, type pala nato, i-type ang save from net. So, sa ako akay, ang una kay di mo gana ni siya. Pero kung ano, try niyo na ang pinakauna, kana, ang save from net. O, i-save pag manap, i-paste na to itong atong i-copy link. I-paste na siya, i-paste. I-paste para mo dikit na siya diha, mo dikit. Pag madikit na siya dira, i-paste na na siya, i-paste at mauna ni siya ang mugawas itong imong gi-download mga beshi. Mauna siya ang gi-download. So, kana siya sa ako kay di mo gawas mo na ni-download na ang pinaka ni ang kana ako ah. So, i-paste na diha, i-paste na po otro. So, magawas na na siya. So, i-download na to itong 1080p, yung pinakamataas, yung pinakamataas. Mauna na ang mugawas na siya karon. So, pag mugawas na na, hulaton lang nato. Kay patient is a virtue, tama? Tama ba akong English? Magsak ni akong English. Ay, mao na siya. Pag humana na mag-download, ma-download, hulaton na nimo siya na ang siya araw-araw dira na nag-loading pa, nag-loading. Pag mugawas na tong done, hulaton na itong mugawas ang done ng besties.
Mga besties, ako siya screenshot para matudlo na ako ang kaya na ko itudlo sa inyo. Kay ako ay i-share magud ako na sa mga uban, sa mga gusto pa makabalo. So, while nagulat ta sa atong gi-download, magmuni-muni sa ta, mga bay, mga katamshis, mga HS at sa mga tamirat dyan. Akabalo ka unsa ng tamirat, i-google na bay, i-google na, i-google na. Kung unsa ng tamirat tanan, eh di nimo makita ang meaning kay lalom na siya kaayo lang meaning, lalom. So, hulat-hulat sa ta, hulat-hulat sa ta. O mag-download kay hinay akong wifi kay baratuhon ra ni, baratuhon ra ni akong wifi. Ako ra ning gi-connect sa silingan namo. Silingan mo ning kamo di mo mag-connect sa silingan kay dugay kayo mag-download. Pag dugay mag-download, mainitin ang ulo, di ba? Nagtagalog si Beshi. Mao na siya, maghulat ka, mga katamshi, maghulat ka ba kung unsa, kung kanus-a mag-download. Kapag nag-download na mo, ipakita ninyo, dili pag-share-share pod mo sa inyong nabalaan. Para pag-sharing is caring, mga katamshi. So, di ba, dugay ta maghulat, dugay, dugay, dugay. Kay hinay ang wifi. Sa mga wifi ni, uy, kay hinay-hinay ba? So, pag human ana, pag na-record na to, kana siya mo. Human na, di ba, na human na. So, tanaw ni mong download. So, download mo na ni gawas na, ni gawas na jud. Pwede na na siya i-play bisag way wifi, basta mag-download sa mo. Okay? Human na. So, hangtod diri na lang. Salamat, mga katamshi. At tana nabal-an na ninyo kung saan pag-download na libre. Babu!